Gross negligence at hindi plunder. Ito daw ho ang kasong isasampa laban kay dating House Speaker Martin Romualdez matapos na maglabas ng pahayag itong si Ombudsman <laughs> Jesus Crispin Boying Remulla. Oh, ipinaliwanag niya kung bakit gross negligence. Parang mas malansa ito dun sa kinain kong sardinas kahapon ah.
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito na naman pong muli ang inyong lingkod, Ron Ramos po, inyong yayamanin sa Exit Swabe komentarista dito sa YouTube. <laughs> Gross negligence at hindi daw ho plunder ang maaaring isampang kaso laban kay dating House Speaker at Leyte First District Representative Martin Romualdez dahil sa kawalan ng anumang matibay na ebidensya na mag-uugnay sa kanya sa kasong pandarambong o plunders o plunder case laban sa kanya, kaugnay pa rin noong anomalya sa flood control projects. Oo. Eh, pag ganito ang nangyari, sa ilalim ho ng Revised Penal Code, yun hong gross negligence ay meron hong parusa na mula arresto mayor to prison correctional. Depende kung ano hong pagkakasala, bigat ng pagkakasala ang kanyang ginawa. Kung ito po ay intentional o hindi. <laughs> Antindi, ano? Bakit gross negligence? Kasi pinalalabas lamang ho na hindi niya alam ang nangyari at siya ay pumirma lamang. Di ba ga? At lahat ng mga nakakaalam niyan ay mga kalokohan yan. Kung naalala ninyo, yung mga una nilang palabas, ano ha, na lahat ng yan ay kagagawan ni Zaldy Co at saka ng isang certain Congressman Momo. Naalala niyo ba yon? May lumabas na ganung mga pangalan. Oh, okay. Ngayon, gross negligence. Kaya no gross negligence kasi hindi daw niya alam yung mga pinaggagawa nito mga ito. Siya naman ay pumirma lang. Di ba ga? Pumirma lamang daw siya. Oh. Okay. Hindi baga ikaw ay leader? Di ba ga? Paano mangyayaring gross negligence? At paano mo patutunayan na hindi mo nga alam yan? Na pinirmahan mo nang hindi mo alam? Gross negligence? O Yung tinatawag nating pagkonsinti. Yung pagkonsinti mo sa katarantaduhan nitong mga ito, ay isang uri ng pakikipag-cooperate sa kanilang ginawang pandarambong. So sa madaling sabi, ikaw ay accessory sa pandarambong. At ikaw ang naging dahilan para mangyari yung pandarambong na yan. Hindi mo binasa. Kaya masakit ho yung kaya pinag-aaralan ho ngayon yan, tinitingnan yan, ano ba talaga? Kaya mahirap, hindi naman tayo abogado at hindi naman tayo naggagaling-galingan, pero sa palagay ko ay ito'y isang malaking kabalintunaan. Oh, talagang pinipilit nilang iligtas itong si Martin Romualdez kaugnay dyan. Gayong marami, ano ha? Gayong marami ang nagpapatunay na kasama siya. Dalawa sila ni Zaldy Co. At yan din ang dahilan kung bakit patuloy nilang dinidiscredit itong si Guteza. Di ba ga? Para nang sa ganun ay lalong mawala ang ebidensya na may kinalaman talaga itong si Martin Romualdez. Kasi sila nagde-deliver ng pera eh. Oh. Sila nagde-deliver ng pera. Sina Guteza. Oh. Bilang dating security nitong si Zaldy Co. Male-maletang basura ang kanilang dinadala. <laughs> Ngayon, sinasabi nilang wala hong bisa yan sapagkat fake yung kanyang affidavit. Fake yung pirma ng abogado ng kanyang affidavit. Mahaba-haba hong salaysayin yan. Pero dapat, habang mahaba ho at hindi pa natatapos o wala pang finality, ay dapat ho ay nakakulong itong mga taong sangkot dito sa usapin ng kaso ng plunder. At habang nililitis yan, dapat nakakulong itong mga tao na ito. Pero nasaan? Si Martin Romualdez, nagkasakit. Daw. <laughs> Sabi ng kapitbahay ni Manteban, sana matuluyan. Si Zaldy Co, may sakit din daw, nasa abroad. Pero ayaw naman nilang pauwiin where they can actually force him na umuwi dito sa Pilipinas. Oh. Nga lang, eh, nandun siya sa mga bansang wala tayong extradition treaty. Pero, di ba ga, oh, pwede pa rin siyang ireklamo. No? At gumawa ng paraan ang pamahalaan para mapauwi ito kung talagang pauwiin. Ay dahil sa ayaw, sabi nga, pag ayaw ay maraming paraan. Di ba ga? Este, pagka gusto ay maraming paraan. Yan. Pero kapag kaayaw ay maraming dahilan. Yan ang nangyayari na katotohanan.
Kaya hanggat wala itong mga ito, nananatili hong mababaw ang ilang mga ebidensya kontra dito kay Martin Romualdez. Pero kung tutuusin, at kung yan ay isang karaniwang empleyado ng gobyerno, isang karaniwang head of the agency or the department, maniwala ka. Hindi pa ho na isasampa yung kaso, nakakulong na yan. Kung yan man ho ay plunder. At ang masakit, habang nakakulong yan, that is non-bailable hanggang sa maisampa yung kaso. At pagkatapos nung lilitisin yan, matagal pa. Eh ito, sangkaterba ng akusasyon ang natatanggap. Pero wala pa rin hong ginagawa ang ating pamahalaan. At sasabihin, gross negligence. Yung bang gross negligence, sa palagay ko, yung gross negligence, tatanggapin ko yun kung talagang hindi niya napansin eh. Pero yung alam niya ang nangyayari, at alam niyang may kalokohan ito mga to, pero pinirmahan niya. Mario Joseph, maniwala ka. Ang tawag dyan ay konsentidor. Kinonsinti mo di, bahagi ka ng krimen. Kaya tama sinasabi ng iba. This country is being governed not by elected officials or by an actual government. The Philippines is run not by a government. The Philippines is run by a syndicate. <laughs> Yun ka na sinasabi, di ba? Yung mga kaibigan, hindi ko alam kung anong sasabihin pero may panawagan ho si Manong Chavit Singson. Ano ha? May panawagan si Manong Chavit Singson. At yan ho ay mababasa ninyo sa kanyang page, sa kanya pong Facebook page. Hanapin lamang po ninyo yung Chavit Singson. Naka-open po yan. Naka-public po yan. Hindi nyo kailangan na mahirapan. Lahat ho makikita ninyo doon. At kung ano man pong sinasabi ni Manong Chavit doon sa kanyang mga pahayag na yan, ako sumusuporta po ang programang Dagundong. Sumusuporta ang Dagundong. Kailangan na ho eh. Kailangan na ho. Dahil patuloy ho tayong nalalagay sa balag ng kahihiyan at alanganin. Patuloy pong lumalabas na katawa-tawa at kahiyahiya ang Pilipinas na pinaglalaroan lang ng mga magnanakaw. Grabe.
We do not know kung when this corruption will end. Pero palagay ko'y malaki ang magiging epekto kung kikilos ho ang pamahalaan at magbibigay ng sample. Paano mo ikakasuhan yung mga tao na yan? Ang sabi ng ICI, pakasuhan daw si Estrada, Joel Villanueva, Zaldy Co at iba pa. Sila ba'y dininig na? Sila ba'y inimbestigahan na? Sila ba'y napunta na doon sa... Di ba ga? Dumaan ba sila doon sa sinasabi nilang due process? <laughs> Yan, puro akusasyon lang. Joel Villanueva, napakadaling paglaruan ang kanyang sitwasyon sapagkat mayroong text message hinggil sa di umano'y pagsasabi na bigyan mo naman ng project yung aming lugar dito. Na kung tutuusin, hindi naman sinabing pengi ako ng budget, pengi ako ng pera, pengi ako ng, bigyan mo ako ng ganare. Sinasabi bilang constituent at bilang mamamayan ng lugar na yon, di ba nga, baka naman pwede mo kami bigyan ng project dito sa lugar namin. Di ba? So, yan ay ordinaryong reaksyon ng isang pinuno o ng isang elected official o ng isang public servant. Na kung may kilala ka na rin lang, ako, kilala ko ito, sasabihin ko lang, pare, baka naman pwede mo kami bigyan doon para doon sa aking mga kababayan. Ay may text. So, napaglalaruan. And Jinggoy Estrada is also an easy target. Bakit? Kasi nga nagkakaso noon. Tapos pinakawalan, di ba? So ang kaso niya noon ay may kaugnayan sa PDAF, di umano'y pagnanakaw ng PDAF, pero hindi napatunayan, pinakawalan. So dahil meron siyang, madali siyang maidikit sa ganitong usapin dahil doon sa kaso niya sa PDAF. So it's an easy target. Di ba nga? Siya ay easy target. Madali siyang maiuugnay sa mga ganitong klase ng nakawan. Pero may isang nababanggit. Ha? Si Mitch Cajayon ng Caloocan. Hindi ko alam kung paano nasabit siya, pero dating governor ng I'm sorry, dating congressman dyan po sa Caloocan na nakalaban po ni ngayon ay Congressman Edgar Erice. Ano ha? Edgar Erice, si Mitch Cajayon. Uy. Yan tanong namin ay, bakit ito nadamay? <laughs> Hindi kaya dahil kay Trillanes? <laughs> Nagturo. <laughs> Hindi natin alam. Kaya again, mga kaibigan, ito na naman, may mga pakulo na naman at mga pautot na naman sila. So tingnan natin kung hanggang saan talaga ito. At kayo, hanggang saan ba kayo? Mahirap, di ba ga? Dahil sa ang pinakamahirap gawin ay gisingin ang nagtutulog-tulugan. Sapagkat mahirap gisingin yung gising na. Pero ayaw bumangon dahil nagtutulog-tulugan pa.
Pero gaano man niyang kahirap, patuloy po natin itong gagawin. Gisingin ang nagtutulog-tulugan sa pamamagitan ng ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.